Nanawagan si dating Senate President Franklin Drilon kay Pangulong Bongbong Marcos na ibalik ang Pilipinas sa ilalim ng Rome Statute na siyang nagbuo ng International Criminal Court o ICC. Ayon kay Drilon, sa ganitong paraan, wala na anya magiging kwestiyon sakaling maulit muli ang nangyari kay dating Pangulo Rodrigo Duterte. Kapag anya bumalik ang Pilipinas sa ilalim ng ICC, magpapahiwatig ito na pinahalagahan ng bansa ang karapatang pantao.
Rejoining of the Philippines only indicates that we are adhering to the principles of human rights, to the principles of international order. Dahil po yan po ang purpose ng Rome Statute. Ito po ang nakikita natin na napananagot yung isang head of state doon po pag nagkamali o nagkasala dahil sa mga human rights violations.
Kasabay nito, naniniwala si Drilon na isang political strategy lang ang dating pahayag ng Pangulo.